So guys, alam nyo ba na pwede tayong mag-affiliate kahit wala tayong mga on-hand na products? Yes, tama po guys yung narinig nyo. Pwedeng pwede po tayong maging TikTok affiliate, Lazada affiliate, Shopee affiliate, kung ano mang affiliate yan kahit wala tayong on-hands na products. Yes, dahil ako man po wala talaga ako on-hand na products, konti lang yung mga ginagamit ko lang. So if, kung gusto nyo pong malaman kung papaano, just keep watching. Ang una nating lang gagawin, pupunta tayo sa ating mga TikTok account guys. Woo! After dyan sa ating TikTok account, punta lang tayo sa ating profile. Click lang natin yung profile dyan sa tabi. Then after nyan, pupunta tayo dyan sa ating yellow basket or dyan sa ating showcase. Pwede dyan sa showcase sa yellow basket. Dyan sa basket na nasa pangalawa dyan, ayan. Click lang natin yan guys. Then, after dyan, pipili lang tayo ng products na gusto nating i-promote. Pipili lang tayo guys ng products na gusto nating i-promote dyan. Ayan. Kailangan nyo munang i-ano, kailangan nyo munang, ginagawa ko muna guys dyan, ina-add ko muna siya. Ina- ina-add ko para sa pag-add link or paglalagay ng yellow, sa yellow basket pag i-pinost ko na dito sa TikTok. Yan, yan ang napili ko guys na i-promote na products. Ayan. Ayan. Ang gagawin lang natin dyan guys, click lang natin yung picture, then palakihin natin siya. Ini-screenshot ko lang siya guys, isa-isa. Ni-screenshot ko lang siya bago ko siya gawa ng video. Screenshot lang yan. Ganyan lang guys, ganyan lang ginagawa ko. Kahit tayo ay walang on-hand na products, kaya nating mag-promote o kaya nating magbenta to be a TikTok affiliate or ano man, ano man ikaw nag-a-affiliate, diba? Then, punta naman tayo sa ating mga galleries. Diyan sa gallery guys, diyan natin siya i- ika-crop. Ika-crop natin siya isa-isa dyan. Click lang natin si crop. Ayan, crop. After nyan, save natin. Diba? I-save. Then, ang ginagawa ko guys dyan, dinidelete ko na yung aking, aking in-screenshot para hindi na ako masyadong malito kapag nag-post na ako. Ayan. Ganun lang process, paulit-ulit lang guys hanggang sa ma-crop mo na lahat yung mga products na, na ating in-screenshot. Ayan. Ganyan lang siya guys. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Minsan, paulit-ulit. Kasi minsan, May kulang pa pala, ganon. Bago ako, alam nyo ba guys, bago ako makatapos ng isang pag isang pag-e-edit na yan, madami akong ano, mali, madami akong ulit-ulit. Yan, tiyaga lang talaga. Ayan. Tiyaga lang talaga. Hindi tayo pwedeng mag-affiliate kung mahina ang pasensya natin. Hindi tayo pwedeng mag-affiliate kung ang inaasahan natin sa isang pagpo-post natin, kikita agad tayo. Hindi guys, ganon. Tiyaga lang talaga yan. Tiyaga, tiyaga lang. So, ayan na guys, babalik ulit ako sa aking CapCut. Then, dyan ko na siya i-edit. Ayan. Pasensya na kayo at medyo mahina ang signal ko eh. Alam nyo naman. Data lang ang gamit. Ayan. Then, new project. Diyan sa new project na yan guys, ilalagay natin ang, dun punta muna tayo sa photo. Then, ilalagay natin dyan yung mga crinap nating products. Ayan, di ba? Yung apat na yan. Bali, apat siya eh. Ayan. And click add. Ayan. O, di ba guys? Waiting. Ayan na siya. Ayan. Kung gusto natin siyang kalahati lang at ayaw natin sobrang haba, pwedeng i-click natin yung photo hanggang sa pumuti. Ayan, di ba? Ganyan. Click natin siya. Pag pumuting ganyan, click natin yung split, then delete. If ever na gusto natin ganyan na kahaba, hindi, okay na. Then click natin yung watermark ni CapCut para mawala na siya. Then back tayo. Oh, alam niyo ako guys, hindi ako komportable na ganyan lang siya. Gagawan ko yan ng mga galawan ba? Mga galawan ba? Ayan, click, la, click lang hanggang siya, hanggang sa pumuti, then animation. Ayan. Kukuha lang ako guys dyan ng mga galawan na walang pro. Yan ang paulit-ulit ko guys na sinasabi, huwag kayong kukuha ng mga, mga may pro kasi hindi nyo talaga yan mai-save. Oo, maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo kay J. Roa. O, diba? Then, ako guys, depende naman sa inyo yan kung gusto nyo mabagal or mabilis. Ako gusto ko mabagal medyo. Yun, i-, sinasagad ko na siya doon, then check. Ayun. Ulit-ulit lang. Same process lang guys yan. Animation, tapos hanap ka ng mga galawan. Yung mga galawan bang mga astig, o diba? Huwag lang galawang mayayabang, <laughs> charot.
Wow.
Ayan, then check ulit. Ganun lang guys, paulit-ulit lang na process. Matutuwa kayo dito kay CapCut kasi once na matuto na kayong mag-, mag-edit talaga, malilibang talaga kayo. Lahat na lang ng bagay gusto nyong i-edit. Oo, totoo lang yan. Gusto ko nga yung mukha ko, lagi ko nang i-edit. Ilipat ko yung ilong din sa ano, sa baba. Tapos yung mata ko din sa ano, sa likod para if ever na merong backfighter, kita ko, charot. <laughs> Hindi, joke lang po. Ayan, ganyan lang guys process. O, diba? Napaka-easy. Yan, favorite ko talagang galaw yung mga, yan.
<coughs> Favorite ko talagang galaw yan guys. O then, ayan na. Try natin. Ton, tororon, tororon, tororon. O then, click na natin sa export as. Di ba ang galing ng galawan niya? O siya. O then, click natin sa export para masave na siya. O di ba? Yan ang sinasabi ko guys. So once na makakuha tayo ng my pro, hindi natin siya ma-export talaga para miss. O yan. O, wait lang tayo. Huwag tayong bawal mainip. Ang mainip talo. Then, done. O, di ba? Then, ang next natin, pupunta na tayo sa ating TikTok. TikTok, guys. Then, dahil hindi ko nasa, na-save yung pangalan ng products, tsaka yung price niya, in-screenshot ko ulit yung isang yan. Eh. In-screenshot ko ulit siya, guys. O, di ba? Then, yung arrow sa taas, kita niyo yung arrow sa taas, i-click mo yan. Opo, i-click nyo yung arrow sa taas, then, yung copy link. Yang, yan naman guys, kaya kailangan natin siyang i-copy link once na siya ay ating i-post sa ating mga social media account, may link tayo na ilalagay, di ba? Then, ayan, pupunta tayo sa pagpo-posting nga dito kay TikTok. Plus sign, gitna, click natin ang plus sign. Ayan. O, huli kang pa ako guys diyan, oh. Tingnan nyo, nangungulangot. O, ayan, huli ka. Diba? Then, click yung upload. After dyan, punta tayo dito kay video. Tapos, ayan. O, next. Then, dyan guys, pipili tayo ng sounds niya. Huwag tayong kukuha ng sounds na may copy link. May, may copy link. May copyright. Kasi, magkakaroon tayo ng violation kay TikTok. Ako ingat na ingat na guys. Oo, ayan. Ayan, napili ko yung bestseller na yan. Paborito ko talaga guys yung bestseller na yan. Paramis talaga. Ayan, di ba? Ayan siya. Naglo-loading. Ang bagal. O, di ba? Then, next natin siya. Tapos yan sa taas, susulat natin dyan yung yon. Kaya pinabisado ko yung pangalan niya. Isusulat natin yan yung Belo White Deo Roll On forty milliliters. Ayun siya. Then, ilalagay din natin dyan yung price na one sixty pesos. Diba? Ganun lang guys yun. Ganun yung ka-easy. Yun. Kaya guys, sa pagiging TikTok affiliates, bibigyan nyo talaga siya ng oras. Parang more na nga yung ginagawa ko dito sa pag-edit, more na nga ako sa cellphone sa maghapon eh. Much better sana kung may sarili na akong ano, puhunan para may sarili na akong products na ipopost talaga. Pero sa ngayon, dahil mahirap pa tayo at wala pa tayong capital, letter, charot. Eh ano, ayan. Guys, yung ad link na yon, yun ang sinasabi ko sa inyo. Sa ad link na yon, doon nyo makukuha yung link na inyong pina, inano, sinave. Ayan, your showcase ka pupunta, then add.
Ayun, diba? Kasi once na makita ng buyer nyo or ng mga customer yung post mo at nagustuhan nila, may yellow basket doon sa iyong post. I-click lang nila yon para madali silang makakabili. O, diba? Ayan. Then, click lang natin yung add. Guys, hindi ko na kinat itong aking video. Tinuloy-tuloy ko na siya para mas naliliwanagan kayo, mas na nasusundan nyo siya. Hindi na ako nag-cut-cut. Kaya medyo siya mahaba. Hindi na ito masasabing short tutorial. Sobrang haba talaga. Ang pogi ng pamangkin ko, namu-, namungad pa talaga. So guys, ayan siya. Hintayin lang natin siya mag-loading. Ah, mag-loading, mag-upload. Ano ba yan? Ayan guys, makikita niyo yung mga post ko, lahok-lahok. Meron ako mga products dyan na hindi ko naman siya on hand. Oo. May mga products dyan guys na hindi ko siya on hand. Hindi ko talaga siya on hand kasi wala naman akong pambili. So, yung mga promote ko, yun talaga, before ako mag-affiliate, meron akong products nun kasi yung pamangkin ko, mahilig siya mag, uh, ano, magbibili, lalo ng mga beauty products para mandik babae. Joke lang. <laughs> Mahilig talaga siya. So, yung mga binibili niya, naisipan ko i-promote. Then, hinanap ko talaga yung kanyang link, yung kanyang picture sa mga shop. So, ganyan. Ganyan yun guys. So, makikita nyo talaga dyan, puro mga products. Yung mga products na yan, ginawan ko yan ng video, minsan photos lang. Nag-iingat lang ako, talagang mag-iingat kayo sa pag-upload dahil one time ako'y na, na-restrict ng dalawang araw talaga. Nagkaiba yung nasa yellow basket ko tsaka yung aking pino, ano, pinost na picture ng products. Pero same lang ang pangalan niya, yun lang, magkaiba yung pinakang ano niya. Lalo na siguro sa prices. Commercial muna tayo guys ha. <laughs> May commercial ako guys, ipapakita yan sa inyo, wait lang kayo. Ang galing-galing ng aking anak sumayaw guys, kala nyo ba? Hintayin nyo lang. Ang bagal niya, nag-a-upload pa siya oh. Mahina kasi guys yung signal ko, kaya minsan ang tagal ko bago makatapos mag-edit. Thank you nga pala sa nag-sponsor ng load ko. May load na ulit ako for seven days. Thank you Kuya J. Lord. Ayan guys, commercial muna tayo ha. Ayan. Kaso nawala yung tugtog niya. Oh, nawala guys yung tugtog eh. <laughs> Ayan guys, naka-post na. O, diba? Ayan na siya. O. Ayan. Di ba ayan na? Nasa ano na natin, nasa TikTok account na. Then, ang gagawin natin sunod, dyan guys, after niyang maano natin, ma-post na yan, babalik tayo sa ating Facebook. Then, doon naman natin siya ipopost. Ayan guys, siguro nakikita nyo naman, lagi ako may post sa Facebook.
Ayan. Then, click lang natin yang ating kauna-unahang yan. Then, dyan sa taas, dyan din natin isusulat yung ating isinulat na caption dun sa pinost natin sa, sa TikTok. Yun. Yan lang guys. Yan din yung, ano, di ba nakita nyo yung link na aking is-, isinave? Di ba? Nakita nyo yung link na isinave ko. Yan, yan, dyan natin siya magagamit if ever na magpo-post tayo sa ibang social media account natin, halimbawa dito sa Facebook, sa YouTube, kailangan nandun yung link niya para pag may nakakita at nagustuhan yun, hindi na siya mahihirapang hanapin. I-click lang niya yung link, then direct na siya dun sa ating TikTok shop. Ayun, yun ang maganda guys. Kaya huwag natin laging kalilimutan bilang TikTok affiliate or affiliate ng mga, ng iba't ibang platform, mga katulad ng Lazada, Shopee. Huwag natin kakalimutan laging kunin ang link para isama sa pagpo-post natin. Then, yan. Click here, o then, ipipaste na natin yung link na kinopy natin kanina. Okay? Then, itatag ko yan sa aking mga mahal sa buhay, guys. Hindi ako nagtatag dun sa naalanganin ako. Doon ko lang itinatag, tinatag yan sa alam kong hindi makukulitan sa akin. <laughs> O yan, di ba? Kasi one time nagalit, may nag, ano sa akin yan eh. Pakibura naman po, wag naman po magtag sa akin. Nangyari na yun guys sa akin. Kaya, so parang ang hirap magtag. And then, i-post na natin guys. Ayan. O, ba, i-post. Hintay lang natin siya mag-upload. Ayan, nakita ko pa, kit, nakita ko pa post ni Kuya Romel, birthday lang ng Tia Lucy. So, inabot din ako dyan ng pagko-comment, ng pa-heart. Mahaba-haba ang aking comment dyan. Kasi alam mo naman ako. Ayan siya. Diba? Libre ba po ng comment ko, oh. Kapitbahay ko lang po Tia Lucy. Andito rin lang siya sa Laguna. Pero hindi talaga ako nakapunta pa sa kanila. Hoping mapunta ako. Kapag kami ni Ining ay ano, talaga si Ining matuloy-tuloy eh. Dapat si Ining may, may screening nung nakaraang linggo. Dun sa ano, uh, Catwalk Global. Pero dahil gipit pa nga kami, kahit pamasahe wala kami. Saka na lang, saka na lang. No, kachat ko ang ano, ang innovation. Kasi galing na kasi siya sa innovation, eh, sa Kids Fashionista. So isa dun sa mga, mga, mga nag-aano ng mga tawag doon, isa sa sa naghawak ng mga mo, ikachat ko. Siguro hinintay kami ng linggo dito ang message, nahihiya ako. Ayan siya. O yan guys, nakapost na siya. O di kadali. Ang ano nyo lang, pag-aralan nyo lang mabuti yung aking So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo dun sa aking tutorial na ginawa. Talagang hindi ko siya kinat para masundan nyo at mapag-aralan nyo utay-utay na kahit tayo ay walang on-hand na product, pwede tayong mag-affiliate para, para makapagsimula tayo kahit papaano ay kumita, di ba? So, maraming salamat at sana abangan nyo pa yung aking mga tutorial na gagawin bilang isang bago pa rin lang na nag-affiliate. Lahat pinag-aaralan ko. Then yung natutunan ko, sinishare ko sa inyo para sa mga katulad ko rin nag-uumpisa pa lang.